Sa una natin ginawang video mga idol na yung channel 1 at saka channel 2, no, binukod natin yung low at saka mid high. So mayroon tayong viewers na nagtanong sa akin paano daw pag naka bluetooth connection. So pag naka bluetooth connection tayo mga idol, kung napapansin nyo po yan, so isa lang ang control dito sa ating Bluetooth connection. Dahil yung Bluetooth at saka 6 and 7 natin dito na line input, iisa lang po yan. So pag gumagamit tayo ng Bluetooth connection, tapos may source tayo na naka-line input dito sa ating 6 and 7, so magiging dalawa yung music natin. Once na nag-volume tayo dito sa ating main volume, pati dito sa ating 6 and 7. Ayan, ano? So naka-through Bluetooth siya. Ayan. So pag gusto naman natin siya mga idol na ibukod yung low or mid-high, katulad ng ginawa natin dito sa ating channel 1 at saka 2, so hindi natin siya magagawa mga idol na ang ginagamit natin na amplifier ay isa lang. Pero pag dalawang amplifier na gagamitin natin, pwede natin siya magawa yung ganun, ano. Kung gagamitin natin siya sa pang low, pwede naman natin ibaba yung ating dalawa dito, yung triple at saka yung kanyang pang mid. Pero mga idol, ano, mas okay pa rin talaga na bago isi-send sa ating amplifier, naka setting siya dito na katulad nito. Yung katulad dito sa channel 2 at saka sa channel 1. So kahit isa lang naman ang amplifier na gagamitin natin dyan mga idol, pwede naman natin ito magawa, ano. Dahil yung ating left channel ng ating amplifier, ilagay natin doon yung ating isang speaker, pati naman doon sa right channel, ilagay naman natin yung isang speaker na gagamitin natin na pang low or mid high. So kahit naka bluetooth yan mga idol, okay lang yan. Basta hindi ito nakaangat yung ating pinaka-feeder sa 6 and 7, walang sound na papasok yan. Katulad nito, ano yan. So gagamitin natin itong ating 1 in 2 na gamit itong isang amplifier. Ito mga idol, ano, isang amplifier lang ginamit natin. Pwede natin siyang gagawin kahit wala tayong equalizer. So ayan, ano, yung ating channel 1. So walang pinagkaiba dun sa ginawa natin kahit dalawang amplifier ang ginamit natin. So dito din ulit. Ayan. So ganun lang mga idol, huwag natin kakalimutan lagi yung ating main volume, dapat nakaangat yan. So halimbawa naman mga idol, ano, Bluetooth connection talaga ang gusto natin gagawin. Pwede naman siya gagawin natin mga idol pag dalawang amplifier or may equalizer tayo. So kahit isang amplifier lang gagamitin natin, basta may equalizer tayo, masisettings natin yan katulad ng ginawa natin dito sa 1 in 2. Idol, once na naka-Bluetooth connection tayo, ano, gamit itong ating cellphone, yung cellphone natin na naka-connection, wag natin ilayo sa ating mixer. Kasi kung napapansin nyo mga idol, once na nilayo natin yan, lalo pag malayo tayo sa ating mixer, delay minsan yung ating music o yung signal niya, no? Minsan napuputol-putol pa yung ating sound dahil sa hindi na kaya ng signal ng ating Bluetooth connection. So normal po yan na nawawala o napuputol-putol yung ating Bluetooth connection, lumayo itong ating cellphone sa ating mixer.
So pag gumagamit tayo mga idol ng single amplifier, mixer to amplifier lang ano. Itong record mga idol, pag may record yung ating mixer, pwede natin ito magagamit na output ano. Ito lang gagamitin natin, ayan, dual RCA lang siya. Ito yung input sa ating amplifier, ito naman yung output sa ating mixer dito sa record. So dalawa ang pwede natin magamit sa ating output. Ang dual PL ano, ayan, 6.35 at saka dual RCA. Dito naman natin siya sa ating main output. So ganun lang mga idol ang kailangan natin once na pareho tayo ng mga mixer na ginagamit.